Eto pa, oh.
Sir, sir, video ha?
Ano, sir?
Eh, nareklamo ko na naman ng mga tao ko eh.
Ba't nare-reklamo? Anong reklamo?
Eh, ministro na nagat sa'yo.
Huwag mo kontrolin, sir.
Ministro, tatawag mo ako, ministro.
Okay ba?
Oh, bilang ka na.
Ay, lang po. Ano yung reklamo niyo?
Hindi ko na nagkalpasan ka natin.
Kailan?
Hindi na tayo sa pangkalas.
Kailan po?
Kung sa akin,
Ay, huwag mo ulit ako tuturuin. Sir, aga ka pa. Aga ka pa niya, sir. Tinuturo-turo na ako. Kinukuha ko daw sila ng video. Ang problema?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Di ba sabi mo kaya, nagre-reklamo?
Mag-video ka?
Kanina pa ako nagbibideo.
Bawal yan. Oo nga, kaya may kumusap natin, huwag mo i-video.
Ay, dinuduro mo ko kanina pa eh.
Gusto mo demanda kita?
Hindi ba na po?
O sige, papunta ka. Uy, teka, katawag ako ng tao ha.
Problema. May problema sa akin, oh. Aga-aga pa. Ayan. Aga-aga pa, bili nagbibideo daw ako. Kanina pa ako nagbibideo eh. Ayan, oh. Nagtatanong sa akin, sabi, silita ako. Ang tao daw niya may reklamo.
Sige, demanda ka. Sige, suntukin mo ako. Suntukin mo ako.
Nakuha ka ng video.
Demanda ka. Magdemanda ka.
Tinulak. Tinulak yung video ko. Bastos yan.
Magdemanda ka. Antayin mo ako.
Anong reklamo mo?
Paparada ko, paparada ko.
Ha?
Yaris ko.
Pangalan mo?
Yes, sir.
Oh, ayan, nagmumura, oh. Nagmumura, ha?
Kanina pa ito ha.
Ay, kanina, ilang ano ko kayo?
Babalikan kita. Bibihis na ako. Babalikan kita.
Kayo ang mga bastos!
Ah, sige na. Ano naman yan?
Kung inaano ko kayo?
Nalilinis ko lang naman dito.
Naglilinis lang ako dito. Iglesia ko yan.
Sige na.
Pastor! Bastos!
Tama na.
Wala akong ginagawa sa inyo.
Tama na, tama na.
Ay, ang ginagawa ko, oh. Nilalive ko ang trabaho ko, hindi kayo. Anong pakialam niyo kung magla-live ako dito sa trabaho ko? Ha? Ang nilalive ko, yung ginagawa ko, hindi kayo. Wala akong pakialam sa inyo. Huwag niyo akong bastusin.